May planong ipahinto muna ang pagkukumpuni ng simbahan ng Barangay Arangel, President Roxas, Capiz na nasira ng Bagyong Yolanda. Nadiskubre kasing may mga buto pala ng taong nakabaon doon. Makibalita tayo kay Carol Velagio ng G M A Iloilo.
Winasak ng Bagyong Yolanda ang simbahang ito sa Barangay Arangel, President Roxas, Capiz. Kaya naman isinasailalim ito ngayon sa rehabilitasyon. Pero ang pagkukumpuni ng simbahan naantala matapos madiskubre sa ilalim ng sahig nito ang maraming buto ng tao. Ayon sa mga trabahador, nagulat sila nang makita ang mga bungo, buto at ngipin. Dahil sa pagkakadiskubre sa mga buto, muling nabuhay ang mga kwento-kwento ng matatanda tungkol sa simbahang ipinatayo ng mga Espanyol noong ikalabinlimang siglo.
Kag ang dugo sina diri suno sa mga katigulangan, dalom-dalom ang dugo diri sa sulod sang simbahan kay damo gid nga mga tawo ang nagkalamatay.
May mga nagsasabing pagmamay-ari ang simbahan ng dalawang dato na namatay sa mismong simbahan dahil sa digmaan isandaan taon na ang nakalilipas. May mga nagsasabi ring ginawang garrison ng simbahan noong panahon ng mga Hapon at maraming tao ang inilibing sa lugar. Para malaman kung ilang taon na ang mga buto, plano ng lokal na pamahalaan na ipasuri ang mga ito sa mga eksperto.
As per advice man sang Provincial Tourism kag Culture Officer nga si Sir Altesoro, ah makandak ah, makontak kami anay sa National Historical Committee sa Manila kag siguro next week or the next ah, two weeks from now basi may makadto diri nga expert.
Balak din ng punong barangay sa lugar na ihinto muna ang pagpapagawa ng simbahan habang hindi pa nasusuri ang mga nakitang buto. Carol Velagio nagbabalita, Pilipinas.